Ito tayo ng labog mga idol. Takway. Pinutol ko na yung takway para may iba naman. Saka utan. Tapos sampawan natin ng kangkong. Ito yung sinasabi niya mga idol na pagkain daw ng uod to. Ito yung pagkain ng uod na masarap na. Masustansya pa, pangpahaba ng buhay to mga idol. Nakakain na ba kayo nitong klaseng gulay na to? Hmm? Preska lahat ng mga gulay dito. Lagyan natin ng luya. Saka sibuyas. Ah, kampiyon na yan. Ang una ko pong gawin dito mga idol ay nagpainit ako ng kawali tapos ilagay natin yung labog. Ito lang gawin yung mga idol pag nagluto kayo ng utan, masarap to. Tawag dito sa ibang lugar ay abalong. Ilutik lang muna natin yung labog. Lagyan ng asin. Para mas maasim-asim ba sa mga idol ba? Ah. Kapag ganito na siya mga idol, lagyan natin ng luya at saka sibuyas lang. Yung anak ko dito mga idol, makulit. Tapos lagyan natin ng tubig. Hmm. Pakuluan na natin ng mga one minute mga idol. Yung, yung praga ko dito ho. Hmm. Ah, sa kasabad kita sa imo gid nga bata ka na. Be, cute cute na ibi sa mga followers tabi. Uy. Ah, wala siya. Tamod, busy. Ito na mga idol, kumulo na. Lagay na natin yung ating utan. Hmm. Kampiyon to sa hangover mga idol. Tapos lagyan natin ng ano, ng ang tawag to, hipon-hipon. Hmm. Ito mga idol oh, na mga maliliit na hipon, lubo-lubo ba? Pakuluan lang natin yan ng mga one minute. At ito na mga idol, kumulo na. Yung pagluluto dito sa ating gulay mga idol na ganitong klase. Huwag niyong masyadong ukayin lang mga idol. Makati yan pag uh, hinalo mo. Lagyan natin ng kangkong. Sarap nito mga idol. Ano pang hinihintay natin mga idol? Takpan muna natin. Luto na yan. Kain tayo mga idol. Luto na yung ulam natin. Ito lang muna yung ulam ko. Yung sinasabi nila na pagkain, pagkain daw ng uod. Pero masarap to. I mean. Tak mga idol, meron ako ditong inihaw na pinakas. Ah. Bahaw yung kanin ko mga idol. Tawag dito sa amin, kapog ba? Hmm. Ah. Uff, init.
Mmm. Mamaya ka nakakain. Ah.
Dara po kita imong kanon sa imo ah.
Mm. The best talaga ang ulam natin mga idol. Ah. Ang tamis ng kanyang sabaw. Ang pagkakaiba dito sa probinsya mga idol ay lahat ng gulay dito, puro fresh. At hindi pa binibili. Kuha ka lang doon sa sapa ng utan at sa takway. Ah, kampiyon. Ah, suwabe mga idol. Yeah.